So ito yung pandagdag natin sa mga flowers natin. Ito yung aster na tinatawag. Ako tawag ko dito is Damon Ligaw. 120 kalahati, 250 ang per kilo. So konti lang naman yung kailangan natin. Okay, so today is March 9 at bukas ay birthday ng tatay ko. So pupunta tayo ng Dangwa para makamura kasi bibili tayo ng bulaklak. Okay, let's go. So kaya ano natin ibibili ng bulaklak ang tatay natin na may birthday bukas. Kasi siya ay namatay, sad to say, namatay siya noong December 14. So ito yung unang birthday niya na isa-celebrate namin na wala siya. So tara tayo pumunta sa Dangwa para makamura ng mga bulaklak na bibili natin. By the way, ang Dangwa nga pala ay nasa Maynila. So since tayo ay nasa Metro Manila lang, around Mandaluyong City, so malapit lang dito yung Dangwa. Mga 15 to 20 minutes ride ng motor, nasa Dangwa na tayo. Yung 1,000 pesos natin na ipambibili ng bulaklak, marami na to doon sa Dangwa. Marami na siyang mabibili. So doon talaga yung bilihan ng mga tao, lalo na pag may mga magse-celebrate ng mga kung ano-ano. Like birthdays, debut, kasal. Yan talaga ang puntahan, yan Dangwa. So, yung mga flowers dyan, tsaka yung iba't ibang halaman, galing din kung saan-saan lupalop ng Pilipinas. So, karamihan galing yan sa Baguio, Benguet. Yan, yung iba naman sa province. So, pagka sa Metro Manila talagang kilalang kilala ang Dangwa pagdating sa bilihan ng mga flowers and plants.
Grabe naman si Kuya, oh. Yan ang tinatawag na pasan ko ang daigdig. Napakasipag. Patigil muna tayo ng ulan. So ayan, nakapagpatigil na tayo ng ulan. Let's go ulit. At mag-ingat lang tayo kasi medyo madulas ang kalsada. Alam ko pwede nang kumanan dito ng red light. Pero mamaya na lang para sa... So ayun, mga pulis, oh. Pwede talaga. Pwede talaga mag right turn. So mga pulis na yon, nag right turn sila. So sakto lang tayo sa green light. Pero yung mga pulis, meaning talagang red light, pwedeng mag right turn.
Headlight tayo tumakbo. So, dito na yung ano, yung street na Dangwa dito sa Maria Clara Street. So, kakanan tayo dito. Ito ay one way. Okay, so nandito na tayo sa street ng Maria Clara. Ito yung tinatawag nating Dangwa dito sa Maynila. Dito yung bilihan ng mga bulaklak, mga halaman, basta pang-decorate na flowers. So, tingnan natin kung saan tayo bibili. Muna tayo ng damon ligaw. Magkano te? Magkano isang kilo? Magkano kilo? 250. Kalahati na, konti lang kailangan ko.
120 po kalate.
Bili muna tayo ng, ano nga tawag dyan, te?
Aster po.
Ha?
Aster.
Aster? Damon ligaw kasi tawag ko dyan. So, ito yung pandagdag natin sa mga flowers natin. Ito yung aster na tinatawag. Ako tawag ko dito is damon ligaw. 120 kalahati, 250 ang per kilo. So, konti lang naman yung kailangan natin. So, bili na tayo ng aster. Ito naman yung mga naka-decorate na siya na pangpatay. Merong mga bouquet pang regalo sa mga jowawits. Sana all. Yung mga naka-arrange na talaga na bulaklak. Mas marami dito pangpatay talaga. Pasok tayo ulit dito. Dito na tayo siguro bibili sa loob. Ano po ba to? Ano talaga? Ganyan talaga kulay? O art?
Ina-absorb namin sa color.
Akala ko artificial. Pero puti talaga yan.
Mm.
Galing. Magkano yung ganyan nyo, te?
Ha? 130.
Hello?
Hindi yan mga ganun.
Pahingi nga ako tayo na ano, na isang violet tsaka isang blue. Thank you.
Ay, naku, Diyos ko. Ang init.
Bili tayo ng...
Bakit magkano?
Magkano yung ano, yung dito? 20.
Magagaling ng mga yan ng TikTok. Silang pamilya.
Pahingi nga ano, mga 100 pesos.
Ba? Kulay ano po? Kulay?
Ah, to.
White or yellow? Ito yung
G-line, ano G-line ba yun?
G-line. Ganito yung G-line niya.
Ay, wag yan. Yun kasi nakasulat yun, yung ganun lang.
G-line. G-line kasi.
Ay, di corn po.
G-line kasi nakalagay eh.
May pangalan kasi eh, G-line.
Ayan nga po yun.
Ay, yung medyo manilaw-nilaw.
White, yellow corn po yan yan. Hindi G.
Ha?
Yellow corn.
Yellow corn ang tawag.
Nakapangalan kasi.
Ah, nakalagay kasi G-line, kala ko G-liner.
Sige.
Ayan. Tinda ba kayong plastic? Po, may tinda po kayo? Magkano yan? Diyan?
70.
Ayan, sige yan. Sa 70 tayo medyo pili niya kung maganda-ganda. Tapos yung violet niya magkano?
180. Lalo may kulay.
Yung dilaw?
100. Ito na lang.
Hindi. Ah, dalawang ano?
Dalawang white.
Dalawang white. Dalawang white. Tapos yellow. Ilan yan? Isa na lang.
Isa na lang.
Tapos ay, ito. Yung ano, yung violet eh.
Violet.
Oo. May plastic po ba kayong tinda?
Meron. 10 isa.
Sige, pahingi ako malaki.
Ba, bakit na lang?
Yung violet, 120 po ang isa.
180 isa.
Ah, 180.
O kahit 170 kuya.
Sige.
170 isa, dalawa.
Ganda yung violet eh. Ah, may ibang kulay naman.
Tapos,
Kano po lahat? 800 po. Ito po.
So bali tayo ay dinagdagan na natin ang bili natin. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 1/4 total ang nagastos natin. Para yun yung nabili natin. Gagawin natin dito sa foam ay babawasan natin ng isa. Ay, salamat ate. Mga kabilaan na lang. Para hindi na ako magtatalo. Hindi naman pakabila na ate. Yan. Ay, salamat. Salamat eh. So, let's go. Maraming salamat sa inyong pagsama dito sa Dangwa.